Nico.
Nico, Nicola.
Bata ka.
Uh, Brigada News.
<laughs> Andamay kang bata ka. Pwede na may masawa ng sixteen years old, Brad.
Ay.
Balon mo siya manglaba. Abon siya magtigang.
Mm.
May trabaho naman na siya, Brad. Dishwasher.
Dishwasher, pero kung para sa iya siguro, Papa J, sapat na.
Ah.
Uh, mm, pamangkoton ta kay sila gina makapulso sina kag makasabat.
Pamangkot ang dato mga textures o mga colors. Ah, ano kaya ang mahambal nila ni? Bata pa, pwede na mga asawa.
Mm.
Patay kang bataan.
Nami guro sa imo, Nico, way kakagi sang shiatsu.
Ah. Ah. Patay kang bataan.
Oo.
Karon ka. Ara na! Sugda na! Sugda na silang duha. Oy,
Nico, sino naman ang gidala nimo dire? Katong nagligad, si Mana lahi man to gidala nimo na buo man tog buhok. Kasabong, kulot na pod.
Ay, mayong gabi, Kol. Ngano man, Kol, na kay isyu na ako?
Ay pagtarong niya, Lucia. Kanang babae nga kaupod ni Nico ang akong gipangutana. O si Nico, nakibot man hinuon ko.
Ay, abi ganin akon kung ako.
Ay, isa pa, ngano nga namang suot ni mong spaghetti naman na.
Ay, siyempre kay mainit. Eh, mainit ang panahon. Subong kag mainit sa labas. O, lalo na mabisita daw karon ang akong idol gikan sa Kidapawan City.
Oh, nagdala na pog rambutan.
Oo. Dili. Oo.
Ano ang iyang gidala?
Ah, magkuha sa rambutan.
Butang yan.
Sa babaw sang kalibutan, may nagapangutan sang rambutan.
That's your Lola.
Bago lang gid balbas ang iyang
Rambutan.
rambutan.
Rambutan yan.
Oo.
Ah, balik ta.
Utan sa rambutan.
may gabi, Kol. Upod nga lang ako si, ano, Candy.
Mm, mayong gabi sa inyo, Kol. Manong, mayong gabi sa inyo, la.
Oy, gabi man naman ning anong nag-upod mong duha. Wa mo kabalo nga bawal ang minor karon sige lagaw-lagaw kay COVID na pandemic.
Ah,
Ante, Uncle,
wala, wala man kami nagpa... Uh, baylo, Kol. Wala man kami nagpa balula. Kaya, nanago lang kami, ah.
Pero, pwede may maghambal sa inyo, hala. Uh, Uncle, ante. <laughs> Ano Lola, uncle, ante. <laughs> Sa muka.
Oy, ano ba?
Total, may obra naman ko. Kabalo na ko magtigang.
Ah,
Kabalo na ko mamisak.
oo, te.
Kabalo na ko manglaba.
Oo, Kol. Matuod na, kabalo na, kabalo na sang tanan si Nico.
Oy, kamong mga bata kamo ha. Hindi po buot sing ganun nga kabalo na kamo sang tanan, pero gusto na ninyo matuman kung ano ang mga gusto nyo.
Padayon na sa imong giambal. Ano ang gusto mong giambal ka naman? Nico, pagtarong.
Kol, ante, nagdesisyon mi duha ni ko ang girlfriend nga mag-asawa na mi.
Unsa ko no?
Oo, oo, Kol. Oo, te. Mm, Gusto na namon nga magupod kami ni Nico kag maghimo na kami sa amon kaugalingon nga pamilya.
Sigurado ka ba ng imong desisyon, Inday?
Ah, ah, oo, Kol. Kay nangayo mamilay guys sa among ninong. Kuwaon na mo ni ninong si Kwan, si Ricalana ug si Rex Yama.
Nananay ninong ni. Nanay ni.
Ako dili ko magpasugot, anak. Kasukat pagkadula sa imong ginikanan sa kuha ka nagibilin ikaw. Bata pa kayo ka. Og ikaw, Inday, pilang edad ba?
Ah, ah, sixteen pa man ko, Kol.
Bolilyaso.
Mm, Bata lang ko, Kol, pero mm, sige lang, Kol. Mainat rang na. Mainat lang ang akong experience, Kol, kay bata pa lang ako, Kol. Kabalo na ko sa sa mga kuhan, gawaing bahay.
Alamay kang bata ka.
O, kabalo na ko magtikang, magwalis.
Ansa magtig-ang mag?
Magwalis.
Di ko masugot. Ako na ang imong tatay. Sukad nawalang imong tatay ug imong nanay. Gibilin ka na sa mua niko.
Ah, Kol.
Bata pa kayo ka.
Ah, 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 nagapalanggaan na kami ni Nico, Kol.
Og ikaw, Inday. Wala ko'y labot kung nagpalangganin. Pwede ka na makauli.
Ah,
Ah, ga?
Uncle.
Ah, ah, papulion ko sa imong lulo. Murag dili naman na nimo ang kol ga. Murag lulo naman na nimo.
Hoy, hoy, hoy.
Ay, angkol pa ko.
Nami katungod anak kay siyempre wala pa kamo sa husto nga panguna-una.
Exactly.
O dili bot sing ganon nga kabalo na mo sa tanang mga butang, nana mo'y trabaho, mag-asawa na mo. Pero hindi na ganyan kadali. Kasi alam nyo, ang pag-aasawa ay hindi yan na parang kanin na pag mainit mong kinain ay
Iluwa mo na lang.
Iluwa mo na lang.
Oh.
Hindi ganyan. Oo, kami nga na dati ni Uncle mo, Tracy pa lang nga lang kami, pero uh, nagsisi kami. Oo, bakit, uh, bakit na kami mag...
Sige, magtagalog ka para magintindihan.
Oh, sige, sige.
Oh.
Oo, oo, oo. Uh, nagsisi kami talaga dahil akala namin, alam na namin ang lahat. Pero yung sa huli, pag kayo na lang talaga, dumating yung mga problema, hindi talaga maiwasan na magsisihan kayo. O kaya yung mas mabuti at makabubuti ay uh, wag muna dahil bata pa kayo. O, bata pa kayo, habang bata pa, magtampisaw sa ulan.
Pero te, Uncle, gusto, gusto na na akong patunayan sa ako ang uyab nga kaya na nako siyang buhion. Kung nagbusong man siya, kaya ko nang buhion ang akong pamilya.
Ah, Col, auntie,
Pandamay nga bata ni.
siguro, maayo pa nga kami na lang anay ni Miko. Eh, siyempre, kabalo naman kami, kag bisan ni kami makabuot. Mabuhi naman kami, ha?
Unsa ko na? Anong mahambal mo ani Lucia?
Si Miko, ah, may trabaho naman. Tapos, ako sa balay, mga alaga sa manok, sa baka, sa kambing. Pwede naman ako, mabuhi naman mi duha, ana. Bisan, labing-sais anyos pa lang ko, pero ang experience na akong call sa pagpangabuhi, nagayaanan niya ako tanan.
Nang trenta na.
Dili ko masagot. Dili ko masagot.
Mauna nga, nakita na ko si Miko ba nga responsable. So, nakahuya niya aming duwa nga nung padugayon pa man namo nga pwede raman kami mag-asawa og bata pa.
Mayo ng bata pa kay aron taas-taas ang agi kol.
Ah, ah, di ba, di ba Miko, palangga mo ako?
Palangga kay na ako akong girlfriend kol. Auntie, pasugti na mi te.
Ay, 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 ay.
Sige na te. Uncle.
Ang amon malangkutan ni Uncle mo, kinahanglan mo pa ang gabay bilang eh, isa ka ginikanan para sa amon. Wala naman ikaw sa ginikanan, pero sa amon ka gitugyan. Sa amon ka gitugyan.
Tama na. Tama na.
O dapat, uh, uh, pwede na, walay problema sa pag-asawa. Basta ara na kamo sa uh, husto nga panghuna-huna.
Tama na. Karong gabi, eh, walay mo gawasin eh.
Oo. Walay mo gawas. Ikaw, baby girl, dito ka sa kuha tulog.
Dito ka sa kwarto. Na.
Oo, uh, darling, si Miko dito sa imuha.
Ikaw. Ah. Kana. Para siguradong walay bolilyaso.
O, walay bolilyaso may tabo.
Adali na.
Bata pa mo, ikaw, Inday, ha?
Mga tulog. Tulog mo. Ah.
Ugma na pagpuli.
Ah, dali na, dali na. Dali na, Inday. Abi, Inday, pagpanibin, anay, baw. Way ka pagkapanibin, kabalo ka na. Abi nyo, mag-arasawa-sawa ka. Nyo?
Alamay mga mata mo.
O, tanawayo, iya kadutaan sa kuko nyo. O, mag-arasawa-sawa na kamo ko.
Pertigay ko, ko, ko.
Ay, karon.
Tawagin mo yung kabrigada zero nine five five, three five six, eight five eight three. Si Nico, sixteen years old, pwede na ba daw siyang mag-asawa? Kabalo naman daw siya tanan. Kabalo na mag-tigang, bugha, bisak.
Mm-mm.
Ah, pwede naman siya mag-asawa. Tawagin mo, be, tawagin mo. zero nine five five, three five six, eight five eight three, kabrigada. Hi, good morning! Papa J. Boy.